Kung gusto mo na ikaw lamang ang iisipin ng partner mo, kahit sa pagtulog niya o pagkagising niya sa umaga, ay ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng malinis na bote, plastic o babasagin ay pwedeng gamitin. At kumuha ka rin ng papel at manulat at isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At i-roll niyo po ang papel at isilid ito sa bote na inihanda mo at pagkatapos maglagay ka rin ng kaunting asin. At nang malagay mo na ang papel at ang asin, ilapit ang bote sa baba mo, ilapit yung bunganga ng bote sa bunganga mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Dapat ikaw ay nakafocus at nagka-concentrate sa paggawa nito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At itong ritual na ibinahagi ko sa inyo ngayon ay pwede ito gawin kung hindi na nagpaparamdam ang partner mo sa'yo at hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero sadyang hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo. Mas mainam na gawin mo rin ito at paniguradong ito ay makakatulong sa'yo basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pagkatapos, itago mo lamang itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede ito ilagay sa damitan mo, huwag mo lang itong takpan. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At paniguradong ikaw lamang ang pakakaisipin ng partner mo araw-gabi. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.